Ayan, so pwede na po. Hanguin na natin. Ngayong araw, tayo ay magluluto ng fried chicken. Ayan, simpleng fried chicken mga boss. Sarili nating gawa. Yan natin na mga simpleng pampalasa lang. Pang negosyo natin, kaya hindi rin natin pwede lagyan ng mga mamahaling mga panangkap. Kasi alam naman natin na pag marami kang nilalagay na panangkap, although masarap siya, pero di naman pwede na taasan mo ang presyo. Ayan. Bali, ganito lang ang ating pamamaraan. Imamarinate ko lang po yan ng mga kahit 1 hour. Bali, ito na po yung ating minarinate kanina na manok. At syempre, timplahan po natin ng mga panangkap itong ating gagamitin na pangkukot dito sa ating fried chicken. Ayan, simpleng fried chicken lang po mga boss. Kasi pang negosyo po to. Ayan. Affordable lang po kasi ang price natin at yun lang po ang kaya dito sa baryo. Kaya hindi po natin pwedeng gawing bonggacious yung ikukot o yung ilalahok natin sa kanya. Pero kahit ganon, ay gawin pa rin natin masarap itong ating fried chicken mga boss. Haluin natin. Ang bango niya mga boss talaga. Yan na, yan na po. Magpiprito na po tayo mga boss. Ayan. Nagpapainit na po tayo ng mantika mga boss. Siyempre, ikukot po natin.
Ayan, magpiprito na tayo mga boss. Ayan. Ayan. Malapit na po siya maprito mga boss. Ayan. Malapit na po siya maluto mga boss ka-idol. Baliktarin natin ulit. Ayan, so pwede na po. Hanguin na natin.
Ayan na, malapit na rin maluto itong ating pangalawang batch. Ayan o, ang ganda ng kulay mga boss ka-idol. Ayan na po, luto na po siya mga boss ka-idol. Siyempre, patayin na natin itong ating kalan. Siyempre, dahil luto na, hanguin na natin mga boss ka-idol. Ang ating masarap na fried chicken, sarili nating gawa. Ayan. Simpleng sangkap lang pero ang sarap mga boss. Ang ganda ng lasa dahil dun sa ating nilagay na lemon. Ayan. Ito, ang ating fried chicken. Bili na kayo mga boss, mura lang po.